Baba. Di ba? Yan. Ayos na.
Pantay na. So on this video guys, ayan no, so naipa-flashing na namin at napa-gutter yung bahay. So spandrel na lang yung kulang diyan no sa labas. At pina-flashing na namin tsaka gutter kasi ilang araw nang malakas yung ulan dito. And nagba-vibrate yung bubong. So akala ni Mrs. Matatanggal yung ano namin, yung bubong namin. Sabi nila kasi daw dahil wala siyang flashing. So yun, pinalagyan na namin ng flashing and ayan, meron na siya tsaka gutter. So blue yung nilagay namin kahit na silver yung unang nailagay nung pinapabubong namin yung bahay. Ayan, so maganda pala yung blue. Ayan. So natapos din siya guys. And ayun, yun nga, spandrel na lang yung kulang dyan.
Then sa loob naman, ginagawa nila yung ano, yung lababo, no, pinapatiles na namin ni Mrs. At yun, nasunod din yung gusto niya na matiles yung ano niya, yung lababo niya. So yun, ginagawa na nila.
Hello guys, so ayun guys, natapos din yung ano, yung lababo namin. Ayan, so malaki-laki na rin yung pagbabago niya guys. At black and white yung kulay, no, ng mga tiles. So yung tiles, yung adhesive tsaka yung semento nasa 6,700 din yan guys. Then ayun, bumili kami ng double sink tsaka yung faucet kasi parang pangit naman kung gagamitin pa yung ano, yung dating ano, yung sink, no. Maganda yung tiles tapos ayun, kung yun pa rin dati yung sink na gagamitin namin, parang sayang naman kung hindi mo papapalitan. So yun nga guys, pinapalit nga namin, nasa 1,550 din to. Ayan. So malalim naman sila. At magandang maghugas ng pinggan, no? Then yung faucet, ayan, ano yan, stainless na rin naman siya guys. 1,600 naman siya. Mas mahal pa siya kaysa dito sa lababo. Sa ilalim naman niya, ayan, pina-convert na namin ng PVC para mas matibay, no? Kasi yung kasama ng double sink na ano, manipis lang sila. So pinagtanggal ko rin kaagad kasi parang hindi yata pwedeng gamit, ano, hindi pwedeng maglagay ng mainit na tubig dyan. Baka kagad masira yung mga yan. So pinapalit ko na sila. So yung nagastos ko rin dito sa ano guys, dito sa PVC is 910 din. Solvent, elbow, <laughs> yung pipe, gano'n. So malaki-laki din guys yung ano. Then ayun, pinabawas ko na rin yung dito para at least hindi na kasi namin ano, balak na kasi namin hindi na ano yan, hindi na kortina, no? Ano na sila, papalagyan na namin ng ano, parang cabinet ganun. Sa ilalim naman niya guys, yan, ano yan, yung mga pinaglumaang ano, tiles na hindi nagamit dun sa kabilang bahay nung pinapatiles nung pinsan ko yung ano, yung bahay nung yung kabila. So ginamit ko sila dyan guys. Ayan. So okay naman sa ilalim ng lababo, at least malinis, di ba? Ayan. Parang yung ano, parang yung CR namin. Yung mga pinaglumaang tiles din yung nagamit. Ayan.
Hindi nga lang para pareho. So, ayun. Then, yung labor guys is ano lang, is 5,000. 5,000 yung labor. So, 5,000 labor, 6,700 yung tiles, semento, tsaka yung ano, adhesive. Then, bumili kami ng bagong faucet, tsaka yung double sink na tiles, double sink na ano, sa lababo, no? So, 3,000 din yun. 3,150 yun. Then, 900 yung sa PVC sa ilalim. So, yun. Yun yung gastos dito sa ano, dito sa lababo. <laughs> By the way guys, yung water filter namin nasa ilalim na lang siya kasi hindi na pwede dito sa faucet na to. So, meron kaming ano, binili na angle valve yata yung tawag dito. So, ayun, yung isang hose para dun sa faucet and then yung isa para dito sa faucet ng water filter. So, ayan. So, pag nag-iigib kami, tinataas na lang namin yung water filter. Ayan.
And on and on we'll go.